Kung ikaw ay nasa edad 60 taas, sandali lang po, makinig muna tayo. Baka hindi mo namamalayan, may mga pagkaing akala mo'y nakakatulong, pero tahimik palang sumisira sa kalusugan ng iyong prostate. Maraming lalaki ang naniniwala na basta prutas, healthy na agad. Pero alam mo ba, may ilang prutas na pwedeng magdulot ng inflammation at palalain pa ang sintomas ng pinalaking prostate? Kung madalas kang naiihi, nahihirapan sa pag-umpisa o pagtigil ng agos, o ilang beses kang nagigising sa gabi para umihi, baka ito na ang babala ng iyong katawan. At ang nakakagulat, ang ilan sa mga prutas na inaakala nating masustansya ay posibleng dahilan kung bakit lalong lumalala ang iyong kondisyon. Kaya kung seryoso kang protektahan ang iyong kalusugan sa natural na paraan, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-turn on ang bell. Dito sa channel na ito, nagbibigay kami ng mga tunay at praktikal na tips para sa mga lalaking gustong manatiling malakas, may kumpiyansa, at walang iniindang sintomas. Bilang isang doktor, nakita ko na maraming seniors ang hindi sinasadyang pinapalala ang kanilang prostate symptoms, lalo na sa ilang prutas. Pero huwag mag-alala dahil sa tamang kaalaman, pwede mong baguhin ang takbo ng iyong kalusugan. Sa video na ito, ibabahagi ko ang 5 prutas na tahimik na nagpapalaki ng iyong prostate at kung ano ang mas mainam na alternatibo. Tandaan na ang moderasyon at mga matatalinong pagpipili ay napakahalaga para manatiling malusog. At kung swak sa iyo ang video na ito, mag-type ng isa sa mga komento. Kung hindi, mag-type ng 0 para sabihin sa akin kung paano ko mas mapabuti ang mga video para sa iyo. Unahin na natin ang prutas na madalas nasa mesa, pineapple. Akala ng marami, dahil sa taglay nitong vitamin C at tamis, ito ay laging mabuti. Pero may isang katangian ng pineapple na maaaring magdulot ng problema sa prostate, lalo na kung sobra ang konsumo. Prutas number 1, pinya. Akala mo'y healthy pero may nakatagong problema sa prostate. Kapag narinig mo ang salitang pinya, parang ang sarap agad magbakasyon sa tropiko. Diba? Malamig, matamis, maasim, paborito ng marami, lalo na sa mga salu-salo. Pero kung ikaw ay nasa edad 60 pataas at may iniindang sintomas sa prostate, baka kailangan mong mag-isip-isip bago ka kumuha ng isa pang hiwa. Maraming lalaki ang nagsisikap kumain ng mas healthy, kaya dagdag prutas ang go-to strategy. At bilang doktor, madalas kong makita ang mga pasyente na todo effort sa pagkain ng pinya para sa enerhiya at overall wellness. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang pinya ay may ilang katangian na maaaring hindi kaaya-aya para sa prostate. Lalo na kung may enlargement ka na o madalas kang naiihi. Pinya, may dalang panganib ng asukal, asido at bromelain.
Una, punong-puno ito ng natural na asukal, fructose. Oo, natural nga, pero ang epekto sa katawan ay pareho pa rin. Maaaring magdulot ng inflammation sa mga sensitibong bahagi, kabilang na ang prostate gland. At alam natin, ang tuloy-tuloy na pamamaga ay isa sa mga pangunahing dahilan ng benign prostatic hyperplasia o BPH. Pangalawa, may taglay itong enzyme na tinatawag na bromelain. Sa ibang kaso, anti-inflammatory ito, pero para sa mga lalaking may sensitibong prostate, pwede itong magpataas ng blood flow sa pelvic area. Sa teorya, parang okay, pero sa realidad, pwede itong magpalala ng iritasyon sa prostate. Parang nagdagdag ka ng gasolina sa apoy, mula sa simpleng kirot, pwede itong humantong sa mas seryosong sintomas. At huwag din nating kalimutan ang acidity ng pinya. Masarap sa panlasa, oo, pero sa bladder at prostate, hindi palaging welcome. Ang sobrang acid ay pwedeng mag-trigger ng discomfort, lalo na kung may existing inflammation ka na. Kaya kung iniisip mong healthy ang pinya, tandaan, hindi lahat ng masarap at natural ay automatic na mabuti para sa prostate. May mga alternatibo na mas gentle sa katawan. At yan ang pag-uusapan natin mamaya. Smart swaps para sa pinya, konting bawas, malaking ginhawa. Ang asido mula sa pinya, kahit natural, pwedeng makairita sa lining ng iyong urinary tract. Kapag nangyari niyan, parang sunod-sunod na abala, madalas na pag-ihi, pakiramdam na hindi kumpleto ang agos, at yung biglaang urge na tumakbo sa banyo kahit hindi mo inaasahan. Kaya kung napapansin mong ilang beses kang nagigising sa gabi o parang palaging may tawag ng kalikasan, baka may kinalaman ang pinya. Pero huwag mag-alala, hindi ko sinasabi na kailangan mong tuluyang iwasan ang pinya habang buhay. Kung talagang paborito mo ito, isang maliit na hiwa paminsan-minsan ay okay lang, lalo na kung hindi ka naman nakakaramdam ng sintomas. Ang mahalaga, maging mapagmatyag ka. Subalit kung nararamdaman mong lumalala ang iyong sintomas, subukang bawasan muna ang pinya at palitan ito ng mga prutas na mas banayad sa pantog at prostate, tulad ng blueberries o pears. Hindi sila kasing asim, pero nagbibigay pa rin ng sustansya ng walang dagdag na inflammation o sugar spike. Minsan, ang maliliit na pagbabago sa diet ay sapat na para gumaan ang pakiramdam mo araw-araw. At tandaan, hindi lang pinya ang prutas na tahimik na nakakaapekto sa prostate. May isa pang matamis na paborito na milyon-milyong tao ang kumakain araw-araw, pero pwede rin itong magdulot ng pamamaga. Handa ka na ba? Pag-usapan natin ang pangalawang prutas, mga oranges at citrus fruits. Akala mo refreshing, pero may ilang bagay na dapat mong malaman kung may prostate issues ka. Kung patuloy kang nanonood at natutulungan ng mga tips na ito, i-comment mo ang number 1 sa ibaba para malaman kong kasama kita sa journey na ito. Prutas number 2, oranges at citrus fruits, maasim pero maabala.
Ang mga oranges at citrus fruits tulad ng dalandan, suha, lemon at lime matagal nang kinikilala bilang simbolo ng kalusugan. Puno ng vitamin C, makulay, at masigla sa lasa, parang instant energy boost sa bawat kagat. Marami sa atin ang lumaki sa paniniwalang maganda magsimula ng araw sa isang basong orange juice o kumain ng tangerine bilang merienda para sa malakas na resistensya. Pero kung ikaw ay nasa edad 60 taas at may iniindang sintomas sa prostate, baka kailangan mong suriin muli ang iyong citrus routine. Bilang doktor, napansin ko na maraming pasyente ang umaasa sa citrus fruits bilang natural na pampalakas. Pero hindi nila alam, pwede rin itong magpalala ng discomfort sa ibaba. Alam mo ba, ang citrus fruits ay medyo mataas sa acidity? Oo, masarap sa panlasa, pero iba ang epekto sa pantog at prostate. Ang maasim na lasa na gumigising sa iyo sa umaga, pwedeng makairita sa lining ng iyong urinary tract. At kapag nangyari yan, pwedeng magsimula ang sunod-sunod na inflammation, pakiramdam ng burning, at yung urge na umihi kahit konti lang ang lumalabas. Para sa mga lalaking may benign prostatic hyperplasia o BPH, ang ganitong klaseng iritasyon ay hindi biro. Mula sa simpleng abala, pwede itong humantong sa pagod na pagod na pakiramdam, lalo na kung paulit-ulit kang nagigising sa gabi o hindi makalabas ng bahay nang walang banyo sa malapit. Kaya kung citrus ang go-to mo sa umaga, baka panahon na para maghanap ng alternatibo na mas gentle sa katawan. Citrus fruits, akala mo'y pampalusog pero may tinagong epekto. Sa paglipas ng panahon, ang araw-araw na konsumo ng citrus ay pwedeng mag-ipon ng epekto. At ang prutas na akala mong tumutulong sa iyo para manatiling fat, baka siya rin ang humahadlang sa iyong ginhawa, lalo na sa gabi. Pero huwag mag-alala, hindi mo kailangang tuluyang iwasan ang citrus. Kung gusto mo ng paminsang kaunting orange o patak ng lemon sa tubig, ayos lang. Ang mahalaga, maging mapagmatyag. Kung madalas kang nagigising sa gabi o pakiramdam mo'y laging may laman ang pantog, baka oras na para tanungin ang sarili. Nakakatulong ba talaga ang citrus sa akin o mas nakakapagpalala ng sintomas? Sa halip na umasa sa citrus fruits, subukan ang mas banayad na alternatibo tulad ng mansanas, peras o sweet berries. May antioxidants pa rin, pero walang matinding asido o sugar spike. Marami sa aking pasyente ang nagsabing mas gumaan ang pakiramdam nila matapos ang simpleng palit na ito.
At speaking of simpleng palit, may isa pang prutas na akala ng lahat ay harmless, pero pwedeng may epekto rin sa prostate. Madalas itong nasa kusina, paborito ng marami, at hindi mo iisiping may kinalaman sa iyong pagbisita sa banyo sa gabi. Pag-usapan natin ang ikatlong prutas, bananas. Kung ikaw ay patuloy na nanonood, huwag kalimutang i-hit ang like button kung help ito sa iyo na makontrol ang iyong kalusugan. Prutas number 3, saging. Banayad sa panlasa, pero pwedeng mabigat sa prostate. Ang saging, simple, masarap, at palaging nasa kusina. Mula umaga hanggang hapon, ito ang go-to merienda ng marami, lalo na ng mga seniors na gustong magpalakas o magpa-energize. Malambot, matamis, at madaling kainin, kaya hindi nakakapagtaka kung bakit paborito ito ng lahat ng edad. Pero alam mo ba, kahit mukhang harmless ang saging, pwede rin itong magdulot ng abala sa prostate, lalo na kung madalas mo itong kainin. Bilang doktor, nakita ko kung paanong maraming lalaki, lalo na yung nasa edad 60 pataas, ay masigasig na nagdadagdag ng saging sa kanilang diet dahil sa mga benepisyo nito sa puso at kalamnan. Totoo naman, mayaman ito sa potasyo na tumutulong sa blood pressure at muscle function. Pero may isa pang side effect ng potassium na hindi masyadong napag-uusapan. Pwede itong makaapekto sa fluid balance sa katawan. Para sa mga seniors na medyo humina na ang kidney function, ang regular na pagkain ng saging ay pwedeng magdulot ng fluid retention. At kapag may sobrang likido sa katawan, pwedeng sumikip ang paligid ng prostate na nagdudulot ng discomfort, lalo na sa gabi o habang gumagawa ng pang-araw-araw na gawain. May isa pang aspeto na dapat bantayan, hormones. Ang saging ay may maliit na halaga ng plant sterols. Sa kaunting dami, okay lang. Pero kung sobra, pwede itong makaapekto sa hormone balance, lalo na sa testosterone at estrogen levels ng mga lalaking dumadaan sa natural na pagbabago ng katawan. At kahit bahagyang pagbabago sa hormones, pwedeng magdulot ng dagdag na pamamaga sa prostate na nagre-resulta sa pakiramdam na parang laging namamaga o matigas. Hindi kaaway ang saging, pero baka kailangan lang ng kaunting pag-iingat. Linawin natin, hindi masama ang saging. Sa katunayan, para sa maraming lalaki, ang isang piraso bawat araw ay nakakatulong pa sa digestion dahil sa fiber. Kung enjoy mo ang saging sa umaga at ito'y nagbibigay ng saya sa'yo, go ahead, tuloy lang. Pero kung araw-araw kang kumakain ng dalawa, tatlo o higit pa, iniisip mong mas marami, mas mabuti, baka panahon na para huminto sandali at pag-isipan ito.
Baka tahimik nang nagrereklamo ang iyong prostate. Minsan ang simpleng pagbabawas lang, kahit isang piraso, ay sapat na para maibsan ang pressure at maramdaman mo ang ginhawa. Ang mahalaga dito ay kamalayan at moderasyon. Hindi kailangang tanggalin ang saging sa buhay mo. Kailangan lang bantayan kung gaano kadalas at gaano karami. Tandaan, palaging nagbibigay ng signal ang katawan mo. At ang pakikinig sa mga senyales na iyon, yan ang isa sa pinakamahalagang hakbang para maprotektahan ang iyong kalusugan. At kung akala mo tapos na tayo sa mga prutas na mukhang inosente, may isa pa tayong dapat pag-usapan, ang pakwan. Paborito tuwing tag-init, pero may ilang bagay na dapat mong malaman kung may prostate concerns ka. Ang prutas na kadalasang itinuturing na simbolo ng sariwang tag-init. Ngunit para sa mga lalaking may pinalaking prostate, maaari itong isang nakatagong banta na hindi mo inaasahan. Prutas number 4, pakwan, kaibigan sa tag-init, pero pwedeng kaaway ng prostate. Ngayon, pag-usapan natin ang pakwan. Sino ba naman ang hindi naaaliw sa pakwan? Isa itong simbolo ng masayang tag-init, picnic, tawanan, at mga sandaling walang iniintinding problema. Ang tamis at katas nito, parang sagot ng kalikasan sa init ng panahon. Kaya't hindi nakakapagtaka kung bakit ito ang paborito ng marami, lalo na ng mga seniors na gustong mag-hydrate ng masarap. Pero para sa mga lalaking higit sa 60 na may sintomas ng prostate enlargement, ang pakwan ay pwedeng maging tahimik na kalaban. Bilang doktor, naiintindihan ko kung gaano kahalaga ang hydration. At oo, ang pakwan ay parang jackpot, matamis, masarap, at higit 90% tubig. Pero dito nagkakaroon ng problema. Ang sobrang tubig mula sa pakwan ay pwedeng magdagdag ng pressure sa pantog, lalo na kung may prostate enlargement. Kapag lumalaki ang prostate, naiipit ang urethra, yung daanan ng ihi. Ibig sabihin, hirap ang pantog na mag-empty ng buo. Ngayon isipin mong may dagdag na tubig mula sa pakwan, parang pinupuno mo pa ang baso na halos umaapaw na. Ang resulta, mas madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi, at mas matinding urge sa araw. Hindi ibig sabihin na bawal na ang pakwan. Pero kung napapansin mong mas madalas kang bumibisita sa banyo pagkatapos kumain nito, baka ito na ang clue na kailangan mong bawasan ang dami. Pakwan, hindi lang tubig, may asukal din na pwedeng magpasimuno ng pamamaga. Isa pa sa mga hindi masyadong napapansin tungkol sa pakwan ay yung pakiramdam na parang hindi pa tapos, kahit na marami ka nang naihi. Bukod sa tubig, ang natural na asukal ng pakwan ay pwedeng tahimik na magdagdag sa pamamaga sa katawan.
Para sa mga lalaking may BPH o benign prostatic hyperplasia, kahit kaunting dagdag sa inflammation ay pwedeng magpalala ng sintomas. Hindi lang ito tungkol sa pressure mula sa sobrang likido, may pangmatagalang epekto rin ang asukal, lalo na kung madalas mong kainin ang pakwan. Ang resulta, araw-araw na abala, pakiramdam na hindi kumpleto, at tulog na putol-putol. Hindi ko sinasabing iwasan mo na ang pakwan ng tuluyan. May taglay itong mga bitamina at antioxidants na pwedeng makatulong kung bahagi ito ng maingat at balanseng diet. Pero ang oras at dami ay mahalaga. Kung gusto mong kumain ng isang hiwa o dalawa, subukan mo itong gawin sa umaga o tanghali para may oras ang katawan mong iproseso ang dagdag na tubig bago ka matulog. Tandaan, ang mga pagkain kinakain sa gabi ay pwedeng makaapekto sa kalidad ng tulog mo. Makinig sa katawan mo. Minsan, ang simpleng pagbabawas lang ay sapat na para maramdaman mo ang ginhawa, mas magaan ang araw, mas tahimik ang gabi. May isa pang prutas na madalas nating makita sa lamesa. Maliit, matamis, at kadalasang nasa bungkos. Madaling kainin, masarap sa bawat kagat, at parang walang epekto. Pero teka lang, baka may tinatago itong problema na hindi mo napapansin. Prutas number 5, ubas, maliit. Pero pwedeng magdulot ng malaking abala sa prostate. Paborito sa mga salu-salo, merienda tuwing hapon, o pampatanggal uhaw kapag gusto mo ng fresh na prutas. At dahil sa banayad nitong tamis, pakiramdam natin ay nagiging malusog tayo habang nag enjoy. Pero para sa mga lalaking lampas 60 na may enlarged prostate, ang ubas ay pwedeng maging tahimik na pasimuno ng discomfort. Bilang doktor, madalas kong marinig sa mga pasyente, "Doc, ubas lang naman yan. Maganda sa puso, may antioxidants pa." Totoo naman yan, pero may isa pang side na hindi masyadong napag-uusapan. Ang ubas ay natural na mataas sa asukal. At dahil maliit ang bawat piraso, minsan hindi natin namamalayang nakakakain na tayo ng sobra, isang bungkos, dalawang bungkos. Pero bawat kagat ay may dalang asukal na pwedeng magpalala ng inflammation sa katawan. At para sa prostate na sensitibo na sa edad, ang tuloy-tuloy na pamamaga ay pwedeng magdulot ng iritasyon, paninikip, at dagdag na abala sa pag-ihi. Hindi lang asukal ang dapat bantayan. Ang ubas ay may tannins, mga compound na pwedeng makairita sa lining ng pantog at sa paligid ng daanan ng ihi. Para sa mga may BPH, ito ay dagdag na stress sa katawan na pwedeng magdulot ng mas madalas na pag-ihi o pakiramdam na hindi kumpleto. Maliit na prutas, malaking epekto, pero may magagawa ka. Para sa mga lalaking may pinalaking prostate, ang iritasyon mula sa ubas ay pwedeng magpalala ng mga sintomas na matagal mo nang kinakaharap.
Yung pakiramdam na laging kailangang umihi, mas madalas na pagpunta sa banyo, at mga gabing putol-putol ang tulog dahil sa paulit-ulit na pagbangon. Nakakagulat, di ba? Isang maliit at mukhang inosenteng prutas, pero pwedeng magdulot ng malaking abala sa katawan mo. Pero tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan. Kapag naiintindihan mo kung paano nakakaapekto ang ubas sa iyong katawan, mas nagiging madali ang paggawa ng matalinong desisyon. Hindi mo kailangang tuluyang isuko ang ubas kung mahal mo ito. Ang mahalaga ay maging aware, pansinin kung paano ka nararamdaman pagkatapos mong kumain ng mga ito. At kung napapansin mong hindi ka komportable, baka panahon na para subukan ang alternatibo. Tulad ng blueberries o strawberries, mga prutas na may antioxidants din, pero mas mababa ang asukal at hindi gaanong iritante sa pantog. Minsan, ang maliliit na pagbabago sa diet ay sapat na para makaranas ka ng mas maayos na araw at mas mahimbing na tulog sa gabi. Tandaan, ikaw ang may hawak ng kalusugan ng iyong prostate. Sa dulo ng lahat ng ito, ang pinakamahalaga ay ang pakikinig sa katawan mo. Dahil palagi itong may sinasabi kung kailan komportable, kung kailan may abala, kung kailan kailangan ng pagbabago. Ang pagpili ng mga prutas na mas mababa ang asukal, hindi masyadong acidic, at ang pagkain ng may layunin, hindi lang basta kain, ay isang simpleng pero makapangyarihang paraan ng pag-aalaga sa sarili. Hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa discomfort. Ito ay tungkol sa pagbawi ng enerhiya, kumpiyansa, at tulog na mahimbing. Mga bagay na madalas inaagaw ng isang magulong prostate. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi kailangang malaki agad. Minsan sapat na ang isang maliit na hakbang. Palitan ang citrus ng berries, bawasan ang pakwan, o maging mas mapanuri sa dami ng prutas na kinakain mo. Tingnan kung paano tumutugon ang katawan mo. Dahil doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Ang mga simpleng adjustments na ito ay pwedeng magbunga ng momentum. Unti-unting gumagaan ang pakiramdam, tumataas ang kumpiyansa, at bumabalik ang kapayapaan ng isip. Tandaan mo, karapat-dapat kang mamuhay ng komportable. Hindi ang prostate mo ang dapat magtakda ng mga alituntunin, ikaw ang may kontrol. Subscribe, comment, and share dahil ang kaalaman ay para sa lahat. Sa tamang kaalaman, pwede kang mamuhay ng mas magaan sa araw at makatulog ng mahimbing sa gabi. Kaya gamitin mo ang mga natutunan mo ngayon para alagaan ang pinakamahusay na bersyon ng sarili mo. Pasasalamatan ka ng katawan mo at oo, pati ng iyong prostate. Ngayon na napag-usapan na natin ang limang prutas na may posibleng epekto sa prostate, gusto kong marinig mula sa iyo. Alin sa mga ito ang pinakanagulat ka? I-comment mo sa ibaba dahil ang mga kwento at tanong mo ang nagbibigay buhay sa channel na ito.
Pinapaalala mo sa amin na ang mga lalaking lampas 60 ay karapat-dapat sa tapat, malinaw, at makabuluhang gabay sa kalusugan. Kung sa tingin mo ay may natutunan ka, huwag kalimutang mag-subscribe, i-on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod na video at ibahagi ito sa isang kaibigan, kapatid o ama. Dahil ang simpleng kaalaman na ito, pwedeng maging simula ng mas maginhawang buhay para sa kanila.